Ito, dalawa.
Dalawa yan.
Hmm.
Dami, dami nga nakapila sa'yo tay.
Ang dami ng gawain ko.
Ayan, tsaka yan tay. Ayan, ayun.
Oh, ito, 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 dal two pieces, two pieces ito.
Yung mga nakapila. Kaya, kailan yan? Yung, yung mahaba. Parang espada na.
Ay, bukas, gagawin ko na ito, saka sa isang araw, twenty.
Grabe.
Kung alin man sa kanilang unang dumating, hindi kanya yun.
Dami. Ayan tay, ayan yung, yung ano. Yan.
Ito?
Reserve din yan. Bed na.
Oo, oh, hanggang, hanggang dito lang.
Ah, parang pang ano, butcher, oo.
Pangkarne rin. Oh, tapos ito naman, may kutsilyo pang kabalakay. Ito, may guhit na yan.
Ay, di pala dalawa paggawa.
Hmm.
Oh, ang dami pa pala yan.
Ang dami kong gawain.
Pila.
<clears throat>
Hmm, shop ni tatay.
Ito nga, nagawa ko yun.
Yan, pati yan, tay. Pila rin yan.
Ah, hindi, wala na. Tapos na to.
Ay, nagawa mo na.
Hmm.
Grabe. Ilang inches yan?
Haba. Espada.
Ay, sinabi mo nga ano, pinagpina, ano, dadalhin sa abroad?
Hindi. Iba yun.
Parang ano ah, katana.
Taga, taga Calamba. Ang nagpagawa nito.
Oh, katana. Magkano single matay?
Dalawang libo nga lang ano ko nito.
Oh, ito, mura. Haba niya, ilang inches?
Kaso, twenty-four.
Ilang inches yan, tay?
Kaso meron sila dito. May, may puluhan na ito. Sinalpak ko na lang.
Oo.
May yari, may yari na yung kaluban.
Ah, may yari ng kalo, ano, kalo, puluhan.
Ay, puluhan.
Ano yung puluhan?
Kamagong.
Kamagong.
Yari na. Ah, binutasan ko na lang saka. Sinalpak ko dyan.
Mga kapanday, oh. Mga materyales si tatay. Molye.
Yung mo lang yun. Anong puhunan ko dito kahapon? two forty.
Ito yung binili mo, tay? Magkano binili mo? Molye ng tricycle to eh, no?
thirty-five, isang kilo. Pag di, sa ano ka bibili, fifty.
Tambak ang gawa.
Ay, ako.
Ay, pugon. Pugon.
Ang dami pang abala.
Grinder.
Pahasa-hasa. May galante naman ito. May hinasa ko lang, fifty pesos.
<laughs>
So, pare,
Tayo ang tawag dito?
sinungot hipon.
Sinungot hipon.
O, kung ayaw mo ng hipon, sinungot ulang.
<laughs> Ito, dinahong palay, no?
Dinahong palay.
Si pati hindi na makadali na kung bawal na sa
Ganda. Ito, tay. Ano to?
Yan, binalyena.
Binalya na to.
Oo.
Totoo?
Mm, oo nga. Ano korteng balyena?
<laughs>
hindi na makadali sa dahil tuloy ng bawal.
Sungay ng kalabaw. Ito, anong kahoy ito, tay?
Malaruhat.
Malaruhat. Ah, tanan ng duhat? Ganon.
Hindi, yung duhat, ano yan? Wild.
Ito, ano to? Yung ano, tay?
Sinampalok.
Sinampalok. Sungay din, dilak. Ito ay
Dinidi.
oh, clever, no? Ito, panabas. Kawit. Ito,
Yan, tinari.
tinari. Ordinary hawakan, no?
Sa mga gusto pong pumasyal o bumusita para magpagawa po ng iyong itak o espada, ah, ma makikita nyo po yung location ni tatay dito po sa Balian, Pangil, Laguna. Ah, medyo malapit po kami sa Carving Capital of the Philippines sa Paete, Laguna po. Mga kapanday, palike naman po ng video natin at pasubscribe na rin po. And paklik na rin po yung notification para updated po kayo sa mga video po na i-upload namin. Salamat po!